So, hello, hello nga pala. Ngayon ay meron nga palang birthday na kasama ni Mami. And syempre, una nga palang gagawin is magpe-pray that more birthdays to come. Eh, sa inyo, hindi more birthdays to come eh. More breakups to come. <laughs> Yung more brokens. Ooh. Hindi, joke lang. Sorry, sorry. Kakaumpisa pa lang, break up, wala na. Kakaumpisa pa lang ng video, nasaktan na agad kayo. Huwag ganon. So, ayan na nga pala, kainan na nga pala. And first wave ko is pansit, pampahaba ng buhay. Hindi pampahaba ng relationship, eh broken ka nga lagi. Ay, nako. So, second batch nga pala is kumain ako ng kanin ng sisig yung ulam. And yun na nga pala sila, kumakain, kumakain rin sila. And syempre, mabilis ko na naubos kasi masarap naman. Pero hindi na ako kumain ulit kasi busog na rin ako. So, ayan na yung after na kumain. And syempre, ubos-ubos oh. Lahat sila busog oh. So, yung may birthday nga pala is sino yung nakakulay pink. So, yung pangalan niya nga pala is Tita Jane. Yun. Yan nga pala yung mga kaibigan ni Mami, mga friend-friend. So, meron nga din palang dancer sa kanila. May hidden talent. <laughs> Panis, kung gusto niyo magpa-seminar ng mga kembot-kembot, sa kanya na kayo, di ba? May kembot-kembot pa yan, oo, twerk, twerk. <laughs> Buti hindi ko na video yung umiikot-ikot. Kasi lagi naman kayong pinapaikot eh. So, tignan niyo yung reaction nila dyan. Tignan niyo na lang. Habang sumasayaw ay natabig nga pala yung pinggan. <laughs> Pero okay lang, di naman yung nagsasayang eh. Wala na rin naman ang laman. Buti walang laman. So, syempre, pagkatapos ng kainan, ng birthday, alam niyo na, alam niyo naman yung gawain ng mga Pinoy. Kuha-kuha ng tigi isang plastic and syempre, so ayan na nga pala, hindi nawawala yung mga Sharon kapag merong birthday. Diba, ayan? Nagsisimula na sila na kanya-kanya magbalot, kuha-kuha ng plastic, di ba? Balutin mo ako, <laughs> di ba? So, happy birthday nga po pala. And sa mga viewers ko po na magbe-birthday, happy birthday nga po pala. Wish ko sa inyo is sana maging loyal na kayo para di kayo broken hearted. So, tignan nyo, takot na takot na makuhaan yung parang yung may claw kapag may mangunguha biglang sasarado. Tingnan nyo. Pero effective daw. <laughs> Effective. Biglang tatakip, isasara yung ano eh, yung paa para walang makakuha. <laughs> Pero ito na nga pala yung mga malunggay queen and hindi rin na rin sila nadala sa take out sa birthday. Pero ta-take out din nga pala sila sa malunggay. Eh kayo, nagte-take kayo ng risk kahit wala naman talagang pag-asa. Okay yung mag-take out kaysa mag-take a risk, di ba? At least walang masasaktan eh, ikaw. Take a risk na ng take a risk, kaya lagi ka nasasaktan eh. So, tignan nyo yung mga reaction nila, makita nila yung mga malunggay na yan.
Ito na mga... Uy, meron pa!
Tingnan niyo yung dragon fruit ko pa.
Oh my God, mahihinog na ang dragon. Alam mo, meron ganyan sa Indonesia. Wow! Dragon fruit!
So ayan, kanya-kanya na nga pala silang kuha ng malunggay. Sige, kunin nyo lang lahat yan, syempre. Men, napaka, nagsasawa ka rin dyan eh. Yung kada araw, yung, di ba, kukuha ka, mag-harvest ka, tapos kinabukasan na next day, next day, ganun, ganon. Eh, may bubunga na naman, di ba? Hindi nagsasawang magbunga yan, kaya napakagandang, ano tawag doon? Napakagandang itanim yung mga ganyan. Huwag lang itanim yung mga sama ng loob kasi broken ka. Tanggapin mo yan, Brad. <laughs> Ginusto mo yan eh. Hindi, pero joke lang, joke lang. So ayan na, kuha-kuha na nga pala sila. Parang naging Sharon na rin ulit sila. Kumbaga, balutin mo ako, pero hindi na. Ano na, naging harvestin mo ako. <laughs> So ayan na nga pala yung mga model ng Malunggay Queen eh, <laughs> di ba? Dami nilang nakuha oh, pero onti pa lang yan. Marami pang bunga, ayan oh. So di ba, ang dami nilang nakuha ngayon. <laughs> Ang dami nilang na Sharon Sharon oh. So ayan na nga pala is uuwi na nga pala sila. So tignan nyo na lang, magbababay sila.
Ito na, ito na, ito na.
I-follow niyo siya.
Thank you sa
I-follow niyo, ha? I-follow niyo. Si Chuknat, oh.
Uy, Chuknat, baka sumama ka sa amin, ah. Baka na sumama, babe.
Yung payong mo, sis. Andyan na.
Ito na, thank you.
Ingatan mo, oh. Ay, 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 ano na?
And that's the end of my video. See you on my next vlog. Peace!